Hello mga idol, good morning mga idol. Ngayon is Lunes yata. Lunes ngayon mga idol, no. Hindi ako nakapaglaba nung linggo, yung Sunday, dahil namasada ako mga idol. Kaya ngayon matumal kasi wala na mga pasok ng mga estudyante. Kaya ngayon ako naglaba. Ngayong umaga. Maya-maya pagkatapos mamasada tayo mga idol. Ito, mga idol. Laba tayo mga idol. Buti na lang mga idol, mayroon akong wasing. Itong wasing ito mga idol, binili namin to matagal na. Yung okay pa kami sa mama ni Ilil. Ay ngayon, wala na. Nasa ibang planeta na. Kasi hindi mahigpit yung sinturon, maluwag. Napunta lang sa ibang lugar. Wala ako doon, kaya naghanap.
Yan mga idol. Naisampay ko na yung iba mga idol. Mga idol, no? Naisampay ko na. Tapos si Ilil nagsampay doon sa damit niya. Ayun si Ilil, oh. Ayusin mo. Yung hindi gulay na lanta na ha. Pigain mo bago sampay. Kailangan matuto ka. Eh, siyempre, wala kang mama.
Ani ako suotan bang?
Ang oh, kana mo suota kayo dili ka kabalog. Kuan sa imong sanina, hugawan man ka.
Na, mama. Ugawan.
Di ka magsuot-suot sa mga sada kay hugawan ka.
Uwa.
Nya uwana pa karon. Dali ra kay kahugaw kay uwan.
Uwa.
Yun mga idol. Pagkatapos maglaba mga idol, diretso ligo na mga idol. At ito, pumunta ako rito kila Lola, yung tinulungan ng ating sponsor, yung binigyan ng maraming blessing. Kaso walang tao na naman mga idol. Sigaw ako ng sigaw mga idol, wala eh. Walang katao-tao. Ayan yung bahay oh. Te! Tiga! Te! Ante! Wala mga idol. Aso lang. Ayan yung aso. Kahol ng kahol. Alis na tayo mga idol. Wala tayo dyan. Di tayo maka bisita kay Lola dahil walang katao-tao, no. Kaya bigyan na lang natin yan ng pamasko bukas. Parang 24 na yata bukas. Bigyan natin pamasko yan sa tulong ng ating mabait na sponsor. Tara idol, let's go. Pasada na tayo sa bayan.
Hello mga idol. Andito na ako sa aming terminal, no? Sa Talisayan Terminal. Ayan. Ay, shout out, idol. <laughs> Dumaan yung isa nating followers sa ano, no, sa Facebook. So, yun mga idol, no. Ang araw ngayon, ang petsa ngayon mga idol is ano na, 23 na, no, ng December, pero ito, wala man lang katao-tao sa palengke. Marami ng mga prutas. Parang hindi Pasko mga idol. Si Auntie doon, no, mayroong namasko. Yung mga lumang kanta ng pamasko yung kinanta niya. Masarap pakinggan, no? Yung mga lumang pamasko, hindi yung mga jingle bell. <laughs> Ayun yung palengke namin mga idol, no? Wala pa gaanong bumibili. Konti pa lang mga tao. Ang oras ngayon mga idol is 11 na. 11 AM. Yan si Ali, oh. Namamasko yan sa tindahan, sa isang hardware. Ayun, mayroon siyang pamasko. Ayan, binigyan si Ali. Ang bait ni Uncle, ni Kuya, ang bait, no? Ayan, lipat na yan si Auntie doon sa kabilang tindahan. Ayan. Swerte si Auntie dahil mababait yung mga tao rito sa Talisayan. Talisayan Market. Dinaanan lang yung isa. Doon siya lumipat siya sa kabila, oh. Mga idol, no? Sana lahat tayo may matanggap na Christmas gift. Ako pa lang kagabi mga idol, may nagbigay sa akin, pa-GCash sa Facebook. Nag-live kasi ako kagabi sa aking Facebook page, Facebook Reels. Elpidio Man Inyaw sa Facebook Reels, no?
Nag-live ako kagabi, binigyan ako ni Ondoy's Vlog para Masbate. Ondoy's Vlog, maraming salamat sa iyong pa-GCash. Maraming salamat sa iyong pamasko sa akin. Thank you so much po.